Like department store.
Ito.
Oh my gosh!
Ito yung mga damit.
Raffy, this is like department store levels.
<laughs>
Ano ba yan?
Ah, ito yung mga hindi ko na masyado ginagamit. Yung mga ginagamit ko, meron pa doon sa isang bahay. Sa ito.
Oh my!
Ito yung
Nabilang nyo na ba to?
hindi ko alam kung ilan na to. Pero
So, ang favorite mo, okay, eto, mga, my gosh, at ang taste ni Sir ay super duper branded at mahal.
ito, Versace.
Okay. Yeah, so these are, ito yung Versace Polo collection niya.
Mm. Pero Versace ito pare-pareho.
Wow!
Versace, Versace. Ayan.
Ang gaganda nito. You don't wear them anymore?
Uh, once in a while, pag uh, kailangan ko, pupunta ko rito, pipick up ako ng ilan.
So it means to say, ganun kadami yung gamit nyo na talagang you need another house para mag-store.
Correct. Correct. Di naman kasya sa aparador. Ito, Hermes.
Mm-mm. Oh, let's move.
Yeah.
You know?
Ah, oh, masikip. Ito, Balmain. Man.
Ano ang favorite mo among the branded clothes?
Um, Versace, Fendi, Balmain,
Ibang <laughs> level ng shopping to.
uh, Balenciaga, and then I have this, uh, ano ba ito, Versace again, and Gucci.
Oo. Yeah. Nasuot mo na lahat ito? Not.
Yeah, lahat na, well, meron din siguro dito ilan, mga tatlo, apat na hindi pa nasuot, pero lahat-lahat na nasuot ko.
And you've worn it once?
Once, twice. Mm.
Grabe ka, Raffy. O, eto pa. O, di ba sabi ko nga po, department store? O, eto naman ang classic na Burberry. O, alam to ng mga followers at subscribers mo because popular ang kanyang print.
Very, very. Tama.
O, di ba?
Ito.
This is the classic Burberry print.
Right.
Ito yung first time na nakakita ko lalaki na may gantong collection.
Mm.
Na alam mo yon?
Ah.
Ay, ito rin.
Hindi, ito lahat to. Christian Dior.
Christian Dior.
Yeah.
Is Dior your favorite brand?
Isa sa mga favorite brand ko.
Mm-mm.
Ah, ano to?
His second collection that we're gonna see.
Yung mga tie lang muna. Yung tie.
Oo.
Pasok.
Oh my gosh, Raffy.
This is a, ito yung mga Hermes. Hermes to.
Yeah, maganda yung Hermes neckties actually because napaka nondescript, di ba? Para siyang very elegant.
Alright.
O, di ba? Ang ganda niya.
Simple.
Para pong ano, ang dami pong leeg ni Raffy. <laughs> Hanggang ito po tayo sa <laughs> Oh, wow, ito rin.
Saka ito. Alright. Ito yung mga hindi masyado brand.
But I have to say, you're so organized.
Thank you. Ito naman, ay, yung mga Gucci naman.
Ito na. Oo. Now we are going to his. Oh my God, lahat po ng addict ng mga sneakers. Okay, number one, wala po akong alam dito. I'm not a sneaker or shoe collector, pero this is like department store levels.
Ito yung mga shoes.
Raffy, this is insane.
Ah,
Oh my gosh. Okay, where do we start?
ito yung mga Balenciaga.
So, nauso yung ganito that it's medyo Bigfoot effect. Ay,
Bagay sa akin to kasi pipe pa yung paa ko eh.
ang galing nito ah. I like this. Oh, look at this.
Parang sa military.
Yeah. Okay, pero ito, I don't believe na suot mo na lahat ito. Ah, meron. Oh, may dumi.
Nasuot ko lahat yan.
Oh my God, may dumi.
Nasuot ko lahat yan.
Ito rin.
Lahat yan uh, gusto ko except yung sa mga makulay ito, mga binili ni Missus Yan, binili ni Missus yan.
Mm.
Ito nasuot ko na rin kahit na hindi ko gusto.
Oo.
Kasi kung hindi ko suotin, baka magsama ang loob ni Missus Sabi,
Oh, may sequins ang peg.
ayan.
Oo.
It is a special fair.
Because,
Medyo may presyo ng konti. Sinuot ko na yan uh, once. Ito, Dolce Gabbana.
dito ka sure. Oo. Oh, with D and G, ano yung favorite mo dito?
Ito.
Wow! You like na may shiny.
Yeah, tapos magaan. Magaan to.
Magaan.
Yeah.
Actually nga magaan siya.
Yeah. Yan yung limited edition ata.
So, limited edition. Pag ganito, do you wear it or you don't?
Twice ko lang ata na nasuot to and then hindi ko na sinuot.
Oo.
Kasi sinasabi niya sa akin, para kasi Michael Jackson ah. Sige, hindi ko na suotin.
Actually, ano mo naman to?
Tama. Gucci.
My God! Alam niyo, huwag niyo lapitan si Raffy. Pwede, pwede kayo mamatay dito. O, di ba?
Oh.
Nasuot mo to?
Yeah.
Come on.
Yeah, nasuot ko. Sa States, pinagtitinginan ako niyan eh, nung bagong labas pa to.
Ay, ang cute nito ah. Look at this.
Burberry.
Yung Burberry may pagka-preppy effect to.
Right.
Type mo to, not really.
Yeah, medyo okay yan.
Oh, wow! Ibang level.
Louboutin.
Ang ganda ng pagkaano niya. Ang ganda ng style.
Misis ko nag-introduce sa akin niya.
Oh, oh yes, kasi si Missus may taste.
Kaya, kaya, ito.
Oh my God!